What's up mga kaidol? Good morning. Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan, lalong lalo na sa mga solid supporters. At ayan, ngayong araw mga kaidol, balik laot tayo pero hindi tayo mangawil sa malayo. Dahil po ayan, stop buying yung lapo. Sayang din pag makahuli tayo ng ganun, kaya mangawil muna kami ng pangulam. Diyan lang kami sa tabi mga kaidol at yan sa Idol Inday
Idol, sana makahuli tayo mga idol. Makahuli ng pang-ulam mga idol.
at sa Idol Tantan.
Kasi wala tayong ulam ngayon.
So ayan mga kaidol, muli ko po sanang hilingin yung tulong nyo sa pag-report ng video yun kasi sayang din yung video namin at kinukuha lang din nila. Nag-viral sila, kami wala. Sila nakinabang, kami ang naghirap. Kaya ito nga pala yung video yun mga kaidol, sana matulungan nyo kami. So ayan, bago natin simulan, muli po natin tawagin ang ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure ngayong araw. At always thank you kay God para sa lahat ng blessings at lagi siyang nakagabay sa atin. At siyempre ganun din sa inyo mga kaidol, always thank you. Dahil andyan kayo palagi para suportahan kami at always thank you sa lalong lalo na sa hindi nyo pag-skip ng ads mga kaidol. So ayan, hindi natin patagalin, tara na, let's go! <clears throat> Ayan, naghiwa na ng pamain si Idol Inday.
Idol,
Dahil hindi po tayo pwedeng mangawil ng lapo or grouper ngayon mga kaidol dahil po stop buying. Pang-ulam muna yung anong gagawin nating content ngayong araw.
damihin muna natin ang lapo mga idol.
At ayan na, pwede naman yung gawing pang-ulam mga kaidol, kaso pinilit pa rin namin mangawil. Ayan, pasensya na kayo mga kaidol dahil medyo mga ilang araw din hindi kami nakapag-upload mga kaidol dahil po na-busy kami sa malaking bangka.
Para may matignan kayo.
Inangat po namin yung malaking bangka mga kaidol kasi pinalitan namin ng pintura. Dahil marami ng gasgas yung kasko, yung baol niya mga kaidol. Kaya inangat namin at pininturahan ulit. Medyo na busy kami. Nakanasang kuan? Ano, okay na sa nang uban. Gagmay-gagmay raman na kay gagmay magtaga.
Idol.
Sana makahuli tayo mga idol. Pang ulam mga idol. Ano? Ang sarap to mga idol.
Gwapo na Idol Tantan ngayon. Fresh na fresh. Sarap kilawin. <laughs> Street din ang lakas ng hangin at ulan dito mga ka-idol. Tatlong araw na siguro malakas ang uwan at hangin yung ay 4 na araw na yata. 7, 27, 8, 28, 29, 30, 31, may 31 ba?
Meron.
Street ngayon lang mula lang kahapon nagkalma. Ayan, okay na tay.
Ito mga idol.
Ariya na, ariya.
Ah. Ayan mga idol, pain. Ayan mga idol. Idol, nakahuli si Leche mga idol.
Ay, ay.
Ah.
1-0 mga ka-idol.
1-0 agad mga idol. Mga idol, nakahuli naman mga idol. Ah.
3-0. Tatlo na mga ka-idol ang sakin. Kay Idol Inday wala pa. Ariya ulit. Tatlo na sa akin mga ka-idol. Ang dalawa wala pa.
Huli mga idol.
Huli.
Oh, huli.
Huli na sa akin mga ka-idol ah. Tatlong piraso na.
Ay, mga idol oh.
<coughs> Ta, laki nga day.
Ah.
Malapit mo. Sa akin tatlo na mga ka-idol, tatlo.
Ay, lamon.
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 Wala pa tan?
Ano na, tanggal eh.
Tanggalan natan, Inday.
Lakon. Sa tutungol.
Biraha biraha tapos ano? Ni biraha gani. Ilaksi ah, balaksi ah. Eh, balag maputol. Ang gani, balag maputol gani.
Tungol mga idol.
Ano, nantaga. Paspas eh.
Huli naman mga idol.
La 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 la. La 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 la. La. Dako buang. Natanggal.
Lah.
Lagi hab ni. Gihab siguro ni.
Yantad mo sih.
Gihab lagi.
Yantad mo sih. Na. Oh. Nakuha to eh.
Kalaki nun.
Oh, kuha.
Kalaki nun. Paga paga.
Idol.
Sus, nakainan ako ng malaki mga kaidol kaso hindi nahila. Kasi maliit yung kawil natin.
Mga idol ah.
Sayang.
Ah.
Hab siguro yun, hab. Lapo siguro yun na maliit day.
Ito, tungol na sad.
Ayan. Ang huli mga kaidol.
Idol.
Ah, sa tungo.
Tungol mga idol.
Wala man, dagang na siya.
Yung mag-aasawa.
Area, area. <clears throat> So yun, mga kaidol, bigla ang uwi natin mga kaidol dahil po ano, naputulan tayo ng pundo, ayan. So iulam natin yan mamayang hapon at may nakahanda na rin dito na pagkain at ito lang ang kainin muna natin mga idol.
Idol.
Ayan. Umagahan. Alay, maghugas na day. Magkain na.
So ayun mga ka-idol. Kain muna tayo mga ka-idol, ayan. So pray muna bago magsimula.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa walang hanggang pag-ibig mo sa amin at patuloy niyo pong ipinagkaloob. Sana po bigyan niyo po kami ng palagi ng araw na pagkain at bigyan niyo po kami ng kalakasan. Ito po ay binabalik namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo.
Amen. Kain na. Yung huli namin mga ka-idol, book. Mamayang hapon na yun kainin o iulam.
May na yan.
Ito muna ang bakbakan.
Ano? Na.
Kauntan.
Asa na ang takod re?
Wala, ang sa akin.
Ayan ko.
Yeah, po niya po.
Ano?
May sandok niya. May sandok na ito.
Hmm?
Eh, muna ka na.
Ano na?
Iya, iya dia, kaon dia.
Wala na magkaog na buntag tabaka.
Hmm?
Wala na kaog tabaka ng buntag.
Kinsa?
Iya ba?
Dali.
Isa. Namay kaya tan kaya?
Dili man. Ito yan. Ta, buhos na. Buhos na, min-min. Buhos na, no.
Ay, kalabasa kaya tan kaya? Papa.
Okay.
Ang sabi?
Luboso.
Oh. Oh. Oh.
Lab, lab. Dere.
Kaya yung subak mga kadol ay yung shell.
Sure.
Kinuha namin kagabi ni Idol Tantan. Nasa akin ang banagan.
Lab, lab.
<laughs> You know?
Laglag, min.
Kinsa ni ako ni? Ako ni? Hindi pa sana kami mag-uwi. Naputol ang pundo. Ay, sarap day. Men, kain ikaw?
Opo.
Sarap, masarap. Ikaw, Tan, masarap, Tan?
Kabam na eh.
Pag mga mayaman, iba ang magkain diya. Usap muna bago kain. Ah, kain, usap. Kain, usap. Pag sanay naman sa hirap, ano? Pag sabing kain, kain agad. Walang imikan.
Mga mayaman ko man.
Hmm?
Mamam.
Nag-usap man sa mga negosyo.
Mamam. Mamam.
Mga business ba?
Mamam.
Di man ako mabusog pa ganun. Yung isang subo pa lang, usap. Tapos, kain sa bagay, nakasanayan na nila.
Ano? Ano?
Ito ang kinakain ko, makaon na talaga itong bilog.
Ano ba?
Ganun talaga na ito, wala akong padadala ng uban.
Ang makaon.
Asa ito ba?
Itong bato ito.
Dakigag siya ang makita ang gamay mo siya.
Tuyok. Turong?
Hmm?
Ang turong?
O, turong nga dagko.
Hait.
Hmm, makaon na to?
Kadami asa.
Ang daghang ginato, wala akong padadala ng uban.
Isa na ako ate tantan.
Ako atong tulo ka buok, nagtupag.
Asa na ang katong mao na amin na ang lobster. Ko gamay. Kuan sa tawagan na eh. Kalamian ng turong mao na ginakuha na mo di ba nila mama nakaraan dere.
Wa.
Right? May to nagkataan na siya.
Buhat ito kabak, ang katuyang kuan.
Dahil ka to.
Makuan oy.
Katong ilang
Mabot lang.
Yung takob, maunto budyong.
gamit ka.
Ano na, sige wewa ko dako kayo.
Tapos katong inato nga dili pwede himo og habak ang kuan, iyang takob badyang.
Ah, ang taklo ba? Kaya kami de kaw.
Sarap ng kain mga kaidol. Basta ako magluto.
Mao na siya no.
Hmm? Hotdog.
Wala, na, nabusog ko dyan. Nabusog na gani ko na mukaon gyapon ko.
Ingay, men, ingay.
Ayan, kain na yan.
Okay. So ayun, ubos. Sinaw.
Mga idol.
Ah, alis na sa Tantan, ayan. So yun mga idol, muli po kami nagpapasalamat sa inyong palaging pagsuporta at pag-aabang ng aming mga video. Always thank you mga idol. Lagi kayong mag-iingat at God bless.